Magandang umaga mga kapatid. Sa araw na ito, bago tayo manalangin, gusto ko munang maglaan ng ilang sandali para kilalanin ang isa sa mga kapatid nating nagbahagi ng kanyang puso sa pamamagitan ng komento. Mary Ann Zambra, maraming salamat sa tiwala mo. Nabasa ko ang iyong mensahe at hayaan mong sa puntong ito, buong puso kitang ipagpanalangin. Idinudulog ko sa Panginoon ang anak mong si Joanne na haharap sa isang interview na bigyan siya ng talino, kumpiyansa at pabor mula sa Diyos. Ipinapanalangin ko rin ang mga kasama mo sa trabaho na sila'y pagkalooban ng pagkakaisa, tagumpay at direksyon. At higit sa lahat, dinadalangin ko ang inyong tahanan na maghari ang kapayapaan, pag-uunawaan at tunay na pagmamahalan sa inyong samahan. Naway ipagkaloob ng Panginoon ang proteksyon sa lahat ng mahal mo sa buhay. Salamat sa pagbabahagi, kapatid. Sa bawat panalangin ko ngayon, kasama ka. At para sa inyong lahat na nanonood ngayong umaga, hindi aksidente na narito ka. Hindi aksidente na naririnig mo ang mga salitang ito. Ito ay paalala mula sa Diyos. Mahal ka niya. Hindi ka niya kinalilimutan. At ngayong umaga, nais niya tayong palakasin, aliwin, at patatagin. Bago tayo manalangin, pakinggan muna natin ang salita ng Diyos. Minsan ba ay tahimik mong nasambit sa puso mo ang panalangin, "Panginoon, gusto ko lang po ng pagpapala"? Maaaring hindi mo ito sinabi ng malakas. Baka lumabas lang ito sa buntong hininga o sa luha mong hindi nakita ng iba. Pero alam mo sa puso mo na gusto mong maranasan ang kamay ng Diyos sa buhay mo. At kapatid, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo ay may ganoong panalangin. Lahat tayo ay naghahangad na mapansin ng Diyos, maalala niya tayo at maramdaman natin ang kanyang pagkilos sa ating mga buhay. Ngunit ang tanong, ano ba talaga ang ibig sabihin ng tunay na pagpapala? Madalas, iniisip natin na ang pagpapala ay maraming pera, maayos na trabaho o komportableng buhay. Pero kung ganon, sana ang pinakamayayaman na tao sa mundo ang siyang pinaka-blessed. Pero alam natin, hindi palaging ganon. Marami sa kanila, kahit may lahat ng bagay, ay walang kapayapaan. Kaya muli nating itanong, ano nga ba ang tunay na pagpapala ayon sa Diyos?
Basahin natin sa Jeremias chapter seventeen verse seven hanggang eight. Mapalad ang taong tumitiwala sa Panginoon, na ang pag-asa ay ang Panginoon. Siya ay parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig, na nagpapalalim ng ugat sa batis. Hindi ito natatakot sa init, ang kanyang mga dahon ay laging luntian at hindi nababahala sa tagtuyot at patuloy na namumunga. Napakaganda ng larawang ito. Hindi sinabing walang init o walang tagtuyot. Nariyan pa rin ang pagsubok, ang kahirapan, ang panahong tila walang sagot. Pero ang puno ay hindi natitinag, hindi natutuyo, patuloy itong namumunga. Bakit? Dahil malalim ang ugat nito sa tubig, sa pinagmumula ng buhay. Ganyan din tayo, mga kapatid. Kapag ang ugat ng buhay natin ay malalim sa Diyos, hindi tayo kayang pabagsakin ng unos. Kahit may sakit, kahit may kakulangan, kahit may problema, tayo'y mananatiling matatag dahil ang ating tiwala ay nasa Panginoon. Isa pang paalala ay makikita sa Awit chapter one verse one hanggang three. Mapalad ang taong hindi lumalakad ayon sa payo ng masama, ni tumatayo sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo sa upuan ng mga mapanlibak. Kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kanyang kautusan siya'y nagbubulay-bulay araw at gabi. Siya ay parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig, na namumunga sa kapanahunan nito, at ang kanyang dahon ay hindi nalalanta. Anuman ang kanyang gawin ay giginhawa. Muli, larawan ng punong kahoy, malusog, namumunga, hindi nalalanta. Pero pansinin ninyo, ang taong ito ay mapalad dahil nagagalak siya sa salita ng Diyos. Hindi siya sumasabay sa agos ng mundo. Hindi siya nanlalamig sa pananampalataya. Sa halip, nananatili siya sa katotohanan ng Diyos araw at gabi. Kapag ganun ang puso mo, kahit anong dumating na pagsubok, mamumunga ka pa rin. Magiging pagpapala ka sa iba. Hindi mo lang mararanasan ang pagpapala, ikaw mismo ang magiging daluyan nito. Mga kapatid, tandaan natin, ang tunay na pagpapala ay hindi tungkol sa dami ng meron ka. Ito ay kung sino ang kasama mo. Hindi ito tungkol sa perpektong buhay. Ito ay tungkol sa presensya ni Jesus sa buhay mo. Kapag kasama mo siya, kahit may kulang, buo ka pa rin. Kapag siya ang sentro ng araw mo, ng pamilya mo, ng pangarap mo, doon nagsisimula ang tunay na pagpapala.
Kaya huwag mong habulin ang pagpapala, habulin mo si Jesus. Kapag siya ang hinanap mo, lahat ng iba ay darating sa tamang oras. Hindi mo kailangang mainggit sa iba. Hindi mo kailangang magkumpara. Ang Diyos ay may sariling paraan ng pagpapala sa bawat isa sa atin, kakaiba, tumpak, at laging may layunin. Kapag si Jesus ang yaman ng puso mo, mag-iiba ang tingin mo sa buhay. Magiging maingat ka sa iniisip mo. Pipiliin mong iwasan ang mga negatibong salita. Pangangalagaan mo ang kalinisan ng iyong kaluluwa. At higit sa lahat, mararanasan mo ang matatag na relasyon sa iyong tagapagligtas. At narito ang isang napakagandang katotohanan. Kapag si Jesus ang lahat-lahat sa iyo, ikaw mismo ay nagiging pagpapala sa iba. Ang pagmamahal niya ay aagos mula sa buhay mo patungo sa iba. Ang kabutihan mo ay magpapagaling ng sugat ng iba. Ang pananampalataya mo ay magiging lakas ng mga nanghihina. Yan ang klase ng buhay na pinagpala ng Diyos. Kaya kung ang puso mo ngayong umaga ay pabulong na nagsasabi, "Panginoon, gusto ko lang pong maging blessed." Pakinggan mo ito, naririnig ka niya, nakikita niya ang puso mo. At sa bawat araw na lumilipas, inilalapit ka niya sa kanyang sarili. Ngayon, dumulog tayo sa panalangin. Ama naming Diyos na buhay, lumalapit kami sa iyo ngayong umaga na may pusong mapagpakumbaba. Una sa lahat, nagpapasalamat kami. Salamat sa panibagong araw. Salamat sa hininga, sa liwanag, sa pag-asa. Salamat sa iyong presensya na hindi nawawala. Panginoong Hesus, binabanggit ko ngayon sa iyong harapan ang anak ni Mary Ann Zambra, si Joanne. Naway pagpalain mo ang kanyang darating na interview. Bigyan mo siya ng katalinuhan, ng kapayapaan, at ng biyaya mula sa mga taong makakaharap niya. Ikaw nawa ang manguna sa kanyang landas. Idinadalangin ko rin ang mga kasama ni Mary Ann sa trabaho. Naway makaranas sila ng pagkakaisa, biyaya at tagumpay sa mga gawain nila. At sa kanilang tahanan, O Diyos, maghari ka. Palitan mo ng kapayapaan ang anumang alitan. Palitan mo ng pagmamahalan ang malamig na samahan. Palitan mo ng kagalakan ang bawat araw nila sa loob ng tahanan. At sa lahat ng mahal niya sa buhay, ingatan mo sila, Panginoon. Balutin mo sila ng iyong proteksyon.
At sa bawat kapatid kong nanonood ngayon, hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, pero alam ng Diyos, kung ikaw ay pagod, Siya ang kalakasan mo. Kung ikaw ay nalulungkot, Siya ang kaaliwan mo. Kung ikaw ay nawawalan ng direksyon, Siya ang liwanag ng daan mo. Panginoon, nais naming maging tulad ng punong itinanim sa iyong tubig. Gusto naming lumalim ang ugat namin sa iyong presensya. Kahit dumaan ang init, ang tagtuyot, ang bagyo, hindi kami matitinag dahil ikaw ang aming ugat. Ikaw ang aming sandigan. Panginoong Hesus, huwag mo kaming hayaang maligaw. Ituwid mo ang aming mga daan. Alisin mo ang mga hadlang sa aming puso na pumipigil sa mas malalim na relasyon sa iyo. Turuan mo kaming magtiwala, hindi sa aming lakas, kundi sa iyong walang hanggang katapatan. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagbabago. Salamat sa iyong biyaya na hindi nauubos. Salamat dahil kahit hindi kami karapat-dapat, minahal mo pa rin kami. Panginoon, pinanghahawakan namin ang sinabi mo sa Efeso chapter one. Sa pag-ibig niya, tayo'y itinakda niya upang maging kanyang mga anak. Tayo'y may pagtubos sa pamamagitan ng kanyang dugo, kapatawaran ng ating mga kasalanan, ayon sa kayamanan ng kanyang biyaya. O Diyos, kami ay tinubos, kami ay pinatawad, kami ay minahal, kami ay iyong-iyo, at sa pagharap namin sa araw na ito, hindi kami lalakad sa takot, kundi sa pananampalataya. Hindi kami aasa sa sarili, kundi sa iyo. Hindi namin hahabulin ang pagpapala, hahabulin namin ang iyong presensya, at naniniwala kami kapag ikaw ang kasama, tunay kaming pinagpala. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, aming kaibigan, aming hari, ito ang panalangin namin. Amen? Kapatid, kung naliwanagan ang puso mo sa panalangin na ito, isulat mo sa comments ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may nais kang ipagdasal namin, huwag kang mahihiyang magbahagi. Nandito kami para manalangin para sa iyo. Pagpalain ka ng Diyos, maging matatag ka, patuloy kang magtiwala. Tandaan mo, si Jesus mismo ang tunay mong pagpapala. Magandang umaga at naway pagharian ka ng kapayapaan, pag-ibig at kagalakan ng ating Panginoon sa buong araw na ito.